What's up, Madlang people? I'm Vincent, 23 years old, ang baristang basketbolista ng Sampaloc, Manila.
Oy! Basketballista. Anong height mo, bro?
5'5" po.
5'5".
Oh, bakit okay lang naman na? May Oo, nasa taas ng ring yan.
Wala sa height yan.
Pwedeng i-adjust na bababaan yun.
Hindi, malay mo maliksi siya sa court.
Oo, hello, si Danny, si Abarrientos dati, napakagaling, muntik pa nga mag-NBA yun, ano?
Si
Si Iverson, hindi naman katangkaran.
Si Spud Webb nga, 5'7", dumadunk.
Oh.
Oh.
Si Tinkerbell nga may kapangyarihan. Ano ba?
Lumilipad yun eh, siyempre.
Oh, si Tambirina nga nakagawa pa ng libro.
Oy, si Genie nga nakapasok dun sa maliit na lang.
Oh, si Mahal at Mura nga naging love team. <laughs> Ang daming pagpapatunay pala nito.
Parang sila.
Diba nga? Yung iba nga naging pianista pa. Ay, sorry. Sorry, Jen. Si best friend Junior pala natin to. Okay. Saan ka nagpa-basketball? Sa eskwelahan?
School po, tsaka sa mga ligang labas.
Varsity ka?
Player lang po ng institute namin.
Anong school mo?
FEU.
Oy! Schoolmate, oh.
Anong institute ka?
IABF.
Ah, okay.
Business.
IAS kasi ako dati.
Hi.
Institute of Arts and Sciences.
Oh.
Sa IAB, Institute of Accounts, Business and Finance.
Tama.
Ay, taray.
Komersyo ang kurso niya.
Opo.
No? Okay. Anong year ka na?
Fourth year, graduating student.
Wow! Konti.
Ang ganda na ng FEU ngayon. Ang ganda na ng mga kwarto. May sahig na.
<laughs> Bakit dati? Wala dati.
Naka-harness kasi kami.
Social naman.
Naka-harness.
Ang hirap nun.
Okay.
Hindi, bukod sa pagbabasketball, anong ginagawa mo?
Barista po sa coffee shop.
Oh, barista.
Anong specialty mo na kape?
Spanish latte tsaka dirty matcha.
Uso yan ngayon.
Dirty matcha?
Opo.
Dirty matcha. Yung habang nagtitimpla siya, gumagano.
Madumi.
Ah, ano po yan? Ah, ito dirty matcha! Sino order dirty matcha?
Favorite ni Lassie yun.
<laughs> Dirty matcha.
Dirty matcha tsaka
Spanish latte.
Spanish latte.
Ano ba yung kaibahan ng latte sa Spanish latte?
Mas more on creamy yung mga may latte po. Mas maraming gatas.
Oh. Eh, yung dirty matcha, ba't dirty?
May kasamang kape po kasi yung matcha.
Ah, amazing.
Yun ang specialty mo.
Yes.
So, working student ka.
Yes po, working student.
Very nice.
Oh, yun. Yun ang pagkakaiba ng ano. Alam mo ang pagkakaiba ng opinion ng ibang tao tsaka kape.
Ano?
Bakit ang pagkakaiba ng opinion sa kape?
Ang kape, hinihingi ko at kailangan ko sa umaga. Yung opinion ng iba, hindi.
Ah!
Boom!
Boom!
Dami, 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 dami sinasabi. Dami, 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 sinasabi mo.
Eh! Eh ka muna, eh!
Ganon.
Oh,
Ah! Ah! Anong pick-up line mo para kay Ann, Vincent?
Alam mo, Ann, sakto sa'yo yung pangalan mo, no?
Bakit?
Kasi sakto, ikaw, Ann, tinitibok ng puso ko.
Oh!
Nakita mo, nakita mo.
Grabe yung mukha niya. Kala mo may kamyas yung kape.
Expressive lang.
Grabe yung asim ng Dirty Matcha. Ginano niya talaga. Pero gusto ko yung feeling mo ang ganda ng pagkakabitaw mo.
Maganda naman.
Isang maganda.
Isa pa, isa pa.
Ay, may isa pa?
Meron pa.
Wala na.
Wala na pa.
Wala na.
Hindi maganda. Uploaded nga eh.
Yes. So, aming sabi, thank you so much, Vincent.